Patay ang isang lola sa Laguna matapos pagsasaksakin ng kanyang mister. Ang ugat ng krimen, selos. Umaaksyon si Hannibal Talete.
Nagkalat pang dugo sa loob ng bahay ng mag-asawang Gonzales sa Barangay Sukol, Calamba, Laguna. Dito binawian ng buhay ang 68 anyos na si Lola Luisa matapos pagsasaksakin ng sariling mister na si Patricio Gonzales Sr. kahapon ng madaling araw. Sugatan din ng isang apo nila matapos pagtatagain sa braso ng kanyang lolo. Base sa investigasyon, selos ang pinagugatan ng krimen.
Pumasok po sa bahay yung matanda, yung suspect, si Patricio Sr., at kinumpronta po yung kanyang asawa, si Luisa, regarding sa kanyang panlalamig at panlalamig ng kanyang nararamdaman at ini-etchepera daw siya, hindi na pinapansin at nag-ano po ng kung merong ibang anggulo na jealousy, kung may ibang ano, at doon po nag-start na po yung kanyang outrage.
Agad na rumesponde ang mga pulis para damputin ang suspect pero nanlaban ito kaya napatay.
Ng ating pong kapulisan, nag-conduct po ng follow-up operation doon po sa suspect, and after a negotiation para sumuko siya, siya po ay armado ng isang panghalabas at saka isang kitchen knife. Yun po yung ginamit din niya sa dalawang biktima. And we exerted effort po para siya pasukuin.
Parang wala na po siya sa isip siguro. May panabas siya. Yung isa nakatutok sa kanya. Kaya po siya nabaril, nanlaban na po siya. Muntik na po yung SWAT na mataga.
Ayon sa anak ng mag-asawa, matagal nang binabantaan ng ama ang kanilang ina pero hindi raw nila akalain na totohanin ito ng ama.
Nabigla ako sa hindi ko na naman in-expect na mangyari talaga yun. Kasi sinabi ko na sa kanya, kung papatayin mo yung nanay ko, papatayin ka din namin.
Ligtas na ang lagay ng nasugatang apo habang nasa morgue pa sa Calamba ang katawan ng mag-asawa. Umaaksyon! Hannibal Talete, News 5.